So, magandang umaga. Nandito po tayo sa Barangay Macamias, kung saan dito po ginagawa ang bigayan ng ayuda para sa Office of the Senior Citizen Federation ng Guimba, Nueva Ecija. Ito po yung mga benepisyaryo nila. At kasalukuyan po nandito si President Lino Padre Jr. ng OSCA.
Católica Alcantara.
Magandang umaga, tatay.
Magandang umaga po. Ilang taon ka na, madam?
Nalpasan, manang napagtarta. Ay, talmag na lang. Ilaglagan mo na nga.
Juanita Pascua. Talmag, talmag.
Ilaglagan mo lang ng sakibala.
Ito po. Magandang umaga po, Lola. Ano pong pangalan nyo?
Agatote ka.
Ilang taon na po kayo?
40, kanya, ano, 40, 40, 1941 na yan.
Morning po, ma'am.
Good morning, good morning po.
Bakit po may 1,000 kayo, ma'am?
Hindi, sa mister ko po yung isa. Yung natanggap namin na ito ay para sa maintenance namin araw-araw po.
Oh.
At maraming maraming salamat po.
Ayon po bang tinatanggap nyong 500 pesos mula sa OSCA? Yan po ba ay sumasapat na pang-maintenance nyo na gamot sa isang taon?
Ay, kulang po ah.
Ako lang po.
<laughs> Opo.
Pero ganun pa man,
Opo.
so bali dalawa po kayo ni Mister.
Oo, 10 to 500 po kami.
Ano pong pangalan ni ma'am?
Leticia Jose po, 72 nung June.
Ilang taon na po kayo? Ng June. So bali first time niyo po makatanggap ngayon?
Opo.
Opo.
Yung mister ko naman, mag 77. Magsi 78 na sa December.
Okay.
Opo.
Thank you so much po, ma'am.
Maraming maraming salamat din po.
Lydia Gamay. Lydia po.
Dito po, tatay.
Hindi po, maraming
Magandang umaga po, Lola. Ano pong pangalan nila? Ilang taon na po? Lola, ano pong gagawin niyo sa ₱500 na ibinigay sa inyo ng OSCA Association? Bibili po ng?
Pagkain po ng baboy. <laughs> Saka
Magana! Ha? Isa. Sige, sige.
Anthony Natividad. Nakakan dito, may Anthony Natividad, representative. Francisco Manzano. Ha? Estrella.